Hi mga ka-Choyans, welcome back to my channel, Choyan's Vlog Channel. Magandang tanghali po dito sa Luzon at saka maayong udto diya sa Visayas at saka sa Mindanao. Dito na po kami ngayon, dito na po kami, ano, bumibisita na naman kami dito sa aming bahay na pinapagawa dito sa General Trias, Cavite. Ayan, ito na po yung nangyari. Ayan ah. Parang matatapos na, ilang araw na lang. At yan, samahan niyo ako sa loob. Kasi ito, yung dati, ito pa lang yung may mga pinto. Tapos ngayon, at yan. May pinto na yung CR natin, no? Yan. Yan, oh. Okay, may pinto na. At saka dito sa likod, may pinto na rin. Salamat, salamat ni Engineer. At talagang ginagawa na yung ano namin, yung agreement. At siguro mga ilang araw na lang. Kasi dito, mayroon na rin bintana dito sa isang kwarto. Yun. Ayan, pakita mo. Ano? Ayan, papasok tayo dito sa kabilang kwarto. Ayan, may mga gamit pa. Hindi ko alam kung ano pang gagawin ni engineer dito. Yun. May bintana. Ito yung kwarto ko, kwarto namin mag-asawa. Ayan, dalawang bintana dito para tagusan yung hangin. Ayan, salamat, salamat. Thank you very much talaga. Nagpagawa na sa amin. At saka dito sa likod. Ayan, yung nakaraang ano namin, nakaraan yung punta namin dito. Maumbok pa yung lupa dito. Andun yung tangke ng CR. Saka pinantay na pala ni engineer papunta doon, paikot doon sa likod. Ayan. Okay. Ayan, salamat, salamat sa ano, sa iyong paggawa. Saludo kami sa inyo, engineer. At sana po ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe at saka pakihit na rin ang bell button ng all para ang lahat na ma-upload na video kahit papaano ay inyong masubaybayan. Ayan, hangad namin ang inyong kaligayahan at tagumpay sa bawat araw. Salamat sa inyong pagpanood dyan. God bless you sa inyong lahat. Bye-bye.